Matatandaang nung nakaraan lamang ay naging usap-usapan si LOUISE delos Reyes at XIAN Lim dahil umano sa namuong relasyon ng dalawa habang sila pa ni Kim Chiu. Dahil dito ay grabeng pangbabatikos ang natanggap ng aktres na si LOUISE delos Reyes, ngunit kalaunan ay pinili pa rin ni XIAN Lim ang kanyang girlfriend na si Kim Chiu. Matapos nga ang mga nangyari ay bumawi ng sobra si XIAN Lim kay Kim Chiu, at napagdesisyonan na nilang pumasok sa buhay mag-asawa. Nang dahil dito ay tila nga na-trigger si LOUISE delos Reyes dahil para nga daw sa kanya dapat ang singsing na ibinigay ni XIAN Lim kay Kim Chiu na agarang tinanggi naman ng aktor na si XIAN Lim. Bukod dito ay sinumpa din ni umano ni LOUISE delos Reyes ang mag-asawa na hindi daw ito liligaya.